Mga boss idol. Magbabalot tayo dito kasi may umorder sa atin. May free nga pala silang dalawang, ayan, may free siyang dalawang female. Ayan, samurai. Order niya sa atin. Kulang pa kasi ng isa eh. Babalutin natin yung order niya sir sa atin. Ayan. Ano, condition pa yung mga boss. Ibabalot na natin mga boss idol. Kaya, may free sila eh. Ay mga boss idol, thank you, thank you sa order ah.